Basa naman ako sa'yo.
Ako po pala si Estrellita Santos, mother of Amethyst.
Hindi ganun yung ano mo kasi yung trick mo hindi pwede. Malagyan, baka malagyan ng tubig, oh.
Bali, before po, nung buntis ako, syempre excited na naman ako kasi gusto ko magkaanak uli, pangatlo. Yun, nung pa-check up kaagad ako nung na-delay na ako. Tapos yun, naman buntis, syempre masaya kami. Kaya lang, nung case na yun, after nung pagkatapos na na-detect na nakambal, mga ilang days, ano yun, doon nalaman na nagbe-bleeding na ako. Pagdating ng 5 months, o check, kasi nung buntis din kasi ako, ang dami kong <laughs> sakit. Kasakit ako sa UTI. Tapos yung bleeding ko siguro mga 3 weeks or 1 month, di ko na maalala totally. Basta sunod-sunod. Tapos meron namang gamot na pampapigil yung pagbi-bleed. Yun, after nun. Pagdating ng 6 months, na-trace na na, yun nga, DD, ano kasi yung ginamit, hindi na kumpleto si Amethyst. So, syempre, ang hirap kasi parang hindi ako naniniwala na merong tao ba sa mundo na merong kamay, walang paa. Kasi hindi naman ako aware sa mga ganong case eh. Tapos yun, nakwento ko sa asawa ko. Tapos siguro parang, although alam na ng asawa ko, inano niya lang ako na hindi totoo yan. Kasi ano naman yan eh, ultrasound lang naman, maaaring magkamali yan. Pero nag-second opinion, pa-check ulit. Ganun talaga, nakita ko sa machine na ito, gumagalaw. Tapos, ang hindi lang namin alam, nung ipinanganak, yun nga daw, sarado yung bibig niya. So, nung nalaman ko na sarado yung bibig niya, parang <laughs> binuhusan ako ng, hindi ko mapaliwanag, parang gusto ko nang mawala. Tapos, yun, pero, siyempre, anak ko yun eh. Tapos sabi ko, Lord, sana kunin mo na lang kami ni Amethyst. Pero, nung sinilip ko yung anak ko sa nursery, nakita ko lumalaban. Okay naman. Isip ko na lang, lahat ng bagay may dahilan, may purpose. Ang inano ko na lang, pray ko na lang, Lord, Binigay ito sa akin, tulungan mo na lang ano kung paano ko bubuhayin. Siyempre, ang hirap eh. Simula na dumating siya, blessing kasi, siyempre kahit anong itsura ng bata, blessing talaga yung tao yun eh. Pero blessing siya kasi, nung dumating siya, parang nandun yung relationship namin mag-asawa naging okay. Tapos, siya yung sentro ng buhay namin na nagbibigay kasiyahan. Although sacrifice, kasi wala na akong trabaho, nag-resign na ako nun. Pero, okay lang. Siyempre, mother ka, kaya mong tiisin para sa mga anak mo. Mahal mo, anak ko yan eh. Actually, naririnig ko pa lang noon, tapos nung nakita ko, hirap. Parang natulala ako, nashock ako. Bakit? Bakit nangyari? Pero, supporter yung asawa ko, supportado ako yung parang inaano niya ako, siya nga hindi <laughs> nagre-reklamo. Parang, kaya natin to. Yun.
Nandiyan na, baby.
Okay ka lang? Ano masakit? Ano?
Ito pa, be, isa pa.
Natatakot ako kasi parang, paano yung pag nagutom yung anak ko? Yung parang, yung worry mo ba? Baka mamaya mamatay na yung anak ko, tapos taxi, punta kami doon. Yun, nag-OJT siya. Tapos, siyempre, every time na mag-OJT, babalik kami doon. Ginawa ko, nagpaturo na lang ako sa mga nurse. OJT kasi sinsarado yung bibig ng anak ko nung maliit pa. Dito siya nagpipid. Yung iba kasi OJT dito sa ilong. Ayoko, takot ako kasi delikado, may tendency pumunta sa baga. Dito po siya kumakain kasi may yung bunganga niya sarado, pero sa kabilaan, kaliwa't kanan, may butas, konti, mga, no OJT, mga ano lang ang kasya dun, 80, 8 ang size. Pero ngayon ginagamit siya 10.
Sige na, be. Oh, sige na. Sige na.
Oo, hindi ganyan talaga siya, kahit anong gawin mo dyan. But before kasi hindi talaga siya mahirap insertan.
Hindi ka.
Sige na.
Palagay tayo kasi kakain ka, oh.
Ayaw mo kumain.
Sige na, be. Sige na, ha?
Bilis, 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 bilis.
Sige na, sige na, be.
Pray ka, pray ka, pray, pray.
O, pray tayo, ha? Pray, Lord.
Pray, pray, pray.
I-insert po namin to, Lord.
Pray muna, pray muna.
I-insert mo po ng maayos, Panginoon, na hindi po siya masaktan. Sige na.
Pray ka lang muna, pray ka muna.
Okay.
Pray, pray ka mamaya.
Ha?
Pray ka, pray ka lang. Ako po si Joanna Paula D. Santos. Kapatid ko po si Amethyst.
Sige.
Kaya yan.
Nung una po, sinasaksak pa po pag di pa po nakasaksak.
Sige, nak, nak, nak. Dito, dito, dito.
Tapos, binubuksan po yung sa tubig. Pinapasok po sa may butas na sa leeg.
Liit na. Bibili namin ng ice cream si Amethyst.
Ay, makumain.
Sige na, bibili namin ng ice cream pagka-insert namin dito.
Bili tayo ice cream. Ano yung gusto mo?
Gugutom na eh, kakain na ikaw. Sige na. Kasi kailangan na rin palitan yun eh. Dirty na yun, maaari kang ma-infection. Sige na.
Pikat, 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 pikat.
Sige na. Ayan na, mabait na mabait na si Amethyst. Mabait na si Amethyst. Huwag mo ka... Okay. Amethyst, kain na tayo na. Pagdating sa anak ko eh, pag naalala ko yung mga sacrifice ko, tapos kung paano nakasurvive si Amethyst, naiiyak talaga ako kasi parang nakaka-amaze yung ginagawa ng Panginoon kung paano kami pinoprotektahan, naalagaan. Tsaka, yung time na pag nawawalan na kami ng pera, may mga pinoprovide si Lord sa ibang tao na binibigay, tinutulong niya. Nakakasurvive kami.
Diba? Gusto mo pa? Dagdagan pa natin? Busog ka na? Busog na to? Hindi pa? O gusto mo pa? Gusto mo pa? Lagyan mo kutsara.
Heavenly Father, maraming salamat po Panginoon sa araw-araw na blessing na pinagkaloob niyo sa amin, Lord. Pinupuri ka namin, Panginoon, at pinapasalamatan. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, Lord. Amen.
Pag umaga, may dalawa akong estudyante na anak. Yung isa po, 30, nag-aaral po sa Rizal. Yun, nagbabaon po yun ng kanin. Ko, mga 4:30, nagpe-prepare na ako ng pagkain. Handa ko sa kanila, baon nila. Tapos ganun din yung isa. Tapos pagkatapos nun, pag wala akong gagawa, babasa, pagkatapos na papasok na sila, mabasa ng Bible, gagawa ng devotion, and then pagkatapos pag may time, minsan hindi na talaga kaya, natutulog ako uli.
Okay, happy?
Busog ka na?
Happy ba baby ko? Happy sa kinain mo, ha?
Ano basag?
Ha? Ah, busog. Wow.
Tayong dalawa, amethysta.
Kayong dalawa.
Pak. Pak, galing. Pak, pak, galing, galing.
Mali! Dalawa!
Dito, pag may ginagawa ako, pag nagsawa siya sa tablet na laruan niya, magsawa siya sa TV, naglalaro ng piano, nagtutugtog-tugtog lang, nagsusulat, nagdo-drawing.
Pataas, taas, taas, taas.
Taray, patingin ang taray mo?
Tara,
Ito po, yung pangalawa ko po, medyo Ay, minsan po si Angela, yung panganay ko, nung before pa yon, puro na lang daw si Amethyst. Explain ko naman sa kanila. Kung kayo din sa kondisyon ni Amethyst, syempre prioritize ko kayo, pero mahal ko kayo. Sino nangurot dito sa mukha mo? Sino nag-away sa'yo?
Sino na nabunot sa'yo?
Ba't mo sinasabunot, oh?
<laughs> Nakaraan? Nakaraan. <laughs> Uy.
<laughs>
Okay.
Pangit, pangit ang mga yan. Maganda ka, di ba? Wow, sweet naman. Eh, si ate din, hug mo rin si ate.
Ganun tayo. Kay, ano, kay Danaya. Yellow. Yellow. Happy lang. Dahil naalala ko po si Mitet na nakaumatos po siya.
Ano nangyari nun?
Hindi niya na po makilala si Mama tapos si Papa. Oh, higa ka na, higa, higa. Na mag-pray lang kasi ano, hanggat nandiyan pa si Mitet, pray lang ng pray.
Oh, mag-aano siya ng pagkain ni Ginger.
Kainin mo na siya. Mag-aaral po ako ng kusang teacher para maturuan ko po siya paglaki niya.
Ano susunod?
Isa din sa concern ko kung paano, sino mag-aalaga sa kanya pagtanda namin. Si Lord na lang <laughs> bahala. Alam niya na yan. Paano na pag wala na kami, sino mag-aalaga? Pero minsan sinasabi ko sa mga kapatid niya, parang advance na, if ever may sakit kami or ano man mangyari, huwag niyo pabayaan si Amethyst. Kasi kapatid niyo yan eh.
Good. Isa pa.
Paglaki ba, tuturuan mo pa rin? Aalagaan mo pa rin?
Opo. Kahit wala na po sila mama sa tabi ni Mitet.
Last one. Very good. Very good. <laughs> Okay. Isa pa. Tanggalin mo. Lagay mo sa table.